Dadalo si DILG Secretary Jonvic Remulla.
According po sa office po ni ES, as we speak, hindi pa po ako nabibigyan ng anumang detail kung nakatanggap na po sila ng invitation. Pero so dapat sa invitation nakalagay po sana kung sino yung mga tao na iimbitahan. Pero nagbigay na po ng listahan ang Office of the Executive Secretary.
Senate probe sa pag-aresto kay PRRD, mga resource person, hindi na alam kung saan, yung iba nagtago na. DILG Secretary Jonvic Remulla lumipad na papuntang Amerika, umiiwas sa investigation sa Senate probe sa pag-aresto kay PRRD. At mga statement niya pabago-bago. Ang hearing na ito ay nakaschedule na sa April 10, 2025. Sana lahat tayo manonood.
Hindi dadalo si DILG Secretary Jonvic Remulla sa
Dapat dumalo ka kasi ikaw ang nagplano, ang sabi mo doon sa interview. Sa mga taga Cavite, huwag nyo nang iboto ang pamilyang ito, Remulla, sinungaling.
Hindi dadalo si DILG Secretary Jonvic Remulla sa pangatlong pagdinig ng Senado kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Rommel Marbil. Pero may hangganan lang ang kanilang. Hindi dadalo si DILG Secretary Jonvic Remulla sa pangatlong pagdinig ng Senado kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Remulla, may official trip siya sa Washington DC.